Anong pakiramdam mo kapag nakikita mong nasasaid na ang iyong resources? Minsan napapaisip ka kung paano mo itatawid ang pangangailangan, hindi ba? At hindi natin maiaalis na kapag nasasaid tayo, nandoon ang kaba at pag-aalala. May mga bagay na sanay na tayong nasasaid dahil ang mga ito ay bahagi na ng regular budget natin. Yung mga fast-moving items sa bahay, hindi ba? Bigas, kape, at iba pang katulad nito. Meron din yung regular na nauubos pero matagal ang pagitan. Yung L P G na minsan ay namamangha ka na, ang tagal na ay may laman pa. Tapos nung napansin mo na, bigla naman itong maaalala na mauubos na pala siya. Ayun, <laughs> gastos pa rin. Ang masaklap ay kapag merong gastos na sasaid sa iyo na hindi bahagi ng regular na gastusin mo. Kung kalkulado mo na ang dating ng mga expenses, itong mga unexpected na ito ay labas sa kalkulasyon mo at ipinapanalangin mo na lang na sana wag nang dumating. Pero ganun pa man, meron at meron talagang ganyang mga pagkakataon sa buhay. Ang nagpapahirap pa dito ay kapag alam mong wala nang natira sa ipon at ang income ay hindi sasapat para sa mga gastusing nakaamba. Said na said talaga. Dagdag pa kung meron kang pinasok na long-term na babayaran, talagang hindi lang said, negatibo pa. Bagamat nandyan ang Diyos upang tayo ay punuan sa ating mga pangangailangan, mahalagang tandaan na tayo ay meron pa ding responsibilidad na maging mabuting katiwala ng mga resources na ating tinatanggap. Mas ramdam natin ang kahalagahan ng pagiging mabuting steward kapag tayo ay nalalagay sa punto na nasasaid tayo. Nawa ang bawat panahon ng pangangailangan ay maging panahon din ng pagkatuto kung paanong mas mainam na magamit ang mga resources. Pero mahalaga ding tandaan na hindi lamang aral ang pwedeng matutunan sa ganoong mga pagkakataon. Kasama sa ating matututunan ay ang mga katangian ng Diyos na mas lalo nating nakikita kapag tayo ay may bukas na isip na kadalasan ay nangyayari din dala ng ating desperasyon. Ang sabi ng Bible, at dahil kayo'y na kay Kristo Jesus, ibibigay sa inyo ng aking Diyos ang lahat ng pangangailangan nyo mula sa kasaganaan ng kayamanan niya. Ang Diyos ay magkakaloob ng pangangailangan at siya din ay magkakaloob ng mga aral at paghubog upang tayo ay lumago sa gitna ng ating desperasyon. Kilalanin mo ang Diyos at unawain ang kanyang mga itinuturo at makikita mo na maging ang panahon ng desperasyon ay hindi hadlang sa kapangyarihan ng Diyos. Asa ka pa?